Mo dito. Ito na yung mahiwagang daan, guys. Yan. Ayun, oh, diba? May mga nakasampay. Oh. Nakakarinig tayo. Yan. Yung mahiwagang daan. Ayun, oh. Diba? Yung mahiwagang daan. Diretso lang natin yan. Paglabas natin dyan, nasa labas na tayo. Oh, walang basura. Hindi nila nalabas ah. Yan. Ay, humangin, Nick. Oh, humangin.
Hmm?
Ayun oh.
Ano?
Bad trip naman.
Pero mahina lang. Patay.
Yan, dito tayo mag-set up ng drone. Kasi ilang years na siyang hindi lumilipad eh.
<laughs>
Titingnan namin kung lilipad pa siya. Ang kawawang cowboy. Ito pa yun.
Ha? Nang? Ha? Set?
Ang kawawang.
Wala pa namang sumasa. Ay, yun, no?
Hey, gagi, marami dun, Nick.
Tara, tara.
Please, hintay mo ako.
Ay, <laughs> sabi mo kasi bilis eh. Sino yun sa mga nakatayo? Ito?
Dito daw, sariwa daw. Parang, tara. May tira pa daw dito dalawa.
Ha? Ah.
Ang lakas na ng hangin, Nick. Wala na. Hindi na tayo makakapagpalipad. Tayo na lang yung lilipad.
<laughs>
Ayan. Tingnan namin. Eh, galing oh. Tulong-tulong tayo. Libre lang. Wala na. Nauna na yata tayo.
Wala na, yun oh, may dala-dala na oh.
Tapos sikok natin. Suntok sa buwan.
Bili ka?
<laughs> Hindi, ikaw bibili. Pero, wala na, Nick. Nabili na. Tignan mo.
Ha?
Ay, hawak ni ate.
Wala na. Shit.
Meron pa. Wala yata eh. Ay, meron. Ay, kakaubusan.
Yang naman. Meron!
Hindi pa ako naligo eh. Sorry na. <laughs> Kasi na lang na.
Pusit.
Naka-record na ba yan?
Hindi.
Wala pa.
Wala pa. Hindi pa naka-record.
Huwag ka na po magsisit, masarap po yan. Kaysa po idalhin pa ninyo ng Maynila, marami na yelo.
Bukas kaya hindi, dadalhin niya nga sa Maynila yan eh.
Ah, iliyiluhan po ninyo.
Tanong nga na.
Hindi, pwede mo na i-freezer.
Meron pa kuya?
Ha?
Oo,
Ay, meron pa po.
Si Balmond na dyan.
Si Balmond.
Si Balmond.
Balmond.
Dun sa kabila yata.
Mura dito. Ilan na ang pumundo?
Ayun.
Oo. Oo.
Na, di na kumain na.
Kuya, kilo?
Nasaan na? Nasaan na sa akin?
Kuya, magkano?
Kano kaya?
Ito nga. Yung may isda.
Ganun daw.
Magkano itong ganito?
Ano, tiwala eh.
Dami oh. Yun yung parang ano, humaba.
Ay, hindi.
Pwede yan.
Magkano, kuya?
Magkano kilo?
Alin? Kasi?
Set,
Sandaan?
Ha?
Magkano nga?
Ay, wag na po. Pag 100 lang.
Magkano nga?
50 na lang, 50.
Ha? Papahingi ko na lang.
Magkano kuya?
Ipapahingi ko na lang. 150.
Kuya, magkano? 130 na lang.
150 na yan.
Ah, sige.
Isa.
150 po, pare-pares ang kilo.
Ba't doon 130 nga lang, kuya eh? Kuya, 130 lang.
Dalawa.
Ay, hindi po.
Kuha ka.
Puno ko na
Ay, dalawa.
Ha? Ayan. Hindi pwede. Kahit di mo kuhain lahat yan.
Isa pang ganito.
Alin? Alin mo? Ha?
Kakabusa dito, nagkakabusan.
Wala nga, yan lang.
Ayun na, Nick.
Ayan. Oh, yan. Aba, yung kilawin mo.
Wala.
Kiluhan. 150. Kuha ka rin ba?
Hindi. Nanonood lang ako eh. Napanood ko lang kayo eh. All pick yan, Nick. All pick.
Adobo, calamari, sinigang. Gulay ba yan? Papakit nga, sinasama.
Ito ano?
Sa bagay, pwede.
Ang laki. Squid, ayaw mo, Nick.
Ha?
Ayaw mo. Di mo trip.
Hindi naman.
Ito yung squid. Ang haba yun.
Sa kuya daw niya 130 lang.
Yung nilabasan ni Kuya.
Maliit na ano,
Dadalhan
Kita mo, wala na nga eh.
Ano?
Hirap ng panghuli ngayon.
Maghapon po.
150.
Pare, oh, yun na lang ito. At hindi ka binigyan sa kuwan doon.
Hindi binigyan ni Nagusa?
Ito parang uulan na, Nick.
Wala na?
Ano, Nick? Kuha ka.
Gusto mo ba?
Ikaw ba? Sige, tikman lang natin. Kuha na isa.
Pili ko kaya, malaki.
150?
Dali.
Ito?
Dali, kamay ito binili.
Sige, sige. Good deal, good deal.
Sige.
Good deal.
Kunin ko to isa, 150.
Ito kuya.
Ang gagawin niyo inyo, ma'am, para malambot. Yan po yung may balat, ano, ito po nagpapatigas. Ito po, tinatanggal, itong ibabaw. Ay di, puti na po yan. Malambot na po yan, lalagyan niyo ng breading. Saka medyo gaganyan-ganyan ninyo. Diba? May mga Opo, eh, may ibabaw po ito eh.
Tatanggalin yan.
Ah, parang wrap niya.
Simpleng-simple lang po pagluluto nito. Napakalambot po nito, sabi lang nila matigas. Dahil ito nga po yung nagpapatigas sa kanila.
Yung balat.
Yung balat.
Ah, hindi sila marunong.
Ay, ulam yung isda.
Ay, hindi
Pinagdali na yan eh. Wala nang titigas pa sa ngipin.
Ulam. Oo.
Nguyang-nguyain mo yan.
May medyo may maliit naman.
Ito daw kuya.
Nasa ano, ba't ako? Nagtataka nga ako, sabi nila matigas daw.
Pang pipit.
Pag ako naman nagluto,
Isa pa.
Oo, tinatanggal lang na naman ito, tapos binababad sa Sprite. Ganito po, ako nakakapag-tin
Kaya sila na sabi matigas daw. Eh, hindi naman.
Raising coconut pag hindi alam mo.
50 lang ito.
150 lang. Laki.
Ducks yan, ducks.
Sabi mo,
Dapat buhay pa, no? Para mga maangas.
Ben, okay, tayo
Share mo nga, Day. Ano? Share mo nga.
Ayan.
Share mo nga. Ayun.
Ayan, sir, bilhin na ninyo yan.
Ito dalawa, 150 isa.
Lahat yan. Oh.
300.
300.
Ay, lugi, sir. Lugi, ito pagka ito kikiluhin niyo, isa't kalahati, ang kilo 150.
Kala ko 150, sabi ni kuya kanina. Ano ba yun?
Ay,
Per kilo, 150. Pag kinilo, eh di.
Sobra-sobra, sir. Isang ang ano.
Hindi pa kilo mo na. No?
Oo.
Ayan, isa.
Palitan mo to sa Ate Rosan.
May kilo ba? Kiluhan?
Oo, per kilo, sir. Yan ay isang kilong mahigit, ay kulang 2 kilo na yan. Ay. Kaya ang ginagawa diyan po, ano na.
Sige, kunin mo na, Nick.
Wala, pulat malalaki. Ilang pa na kiluhan para maniwala sina sir, mas mahal pa ang babayad ninyo.
Lucas, kiluhan mo nga doon na kay Benji.
Bakit magkano ba ang ano nila?
Meron doon kay Benji kiluhan.
Per peraso?
Ay, oo, per peraso.
Mo. Sabi mo pera si Tewali, oo.
Mas mamahal pa kayo pag ano ay, kinikilo, 150 talaga.
Kaya mo kung may kiluhan.
Ano ba? Kilo o per peraso?
Per peraso magkano?
Ayun nga po may presyo.
Ano ba kayo? Ay, per peraso. Eh, yung malaki, magkano ganito?
O, 250.
Lak, yan po eh, sa 2 kilo na.
Ito.
Mahigit. Ay, ito daw ah. Mother, wala.
Yeah, ay po nalalaspog lang. Huwag po na ninyong kunin.
Ito na lang.
Yan na lang, ayan na lang.
Ito, magkano?
Eh, yan po ilalagay sa deliveran. Ito daw ah.
Magkano na utang ko sa'yo? 280 at saka
Isang kiluhan. Magkano daw yun?
Lucas, bilisan mo. Bay na, bay na.
Alin ba niyo, sir?
Ito po, magkano po?
Ito. Oh, magkano?
Ito daw.
O, kiluhin mo nga ba? Ano?
Yan na nga, tama na yan.
Oo.
Hindi mo nga to.
Wait lang.
Ay, hawakan mo nga, hawakan mo, sasabit natin. Para maniwala to si na kuya. Lampas na ito na 1 kilo.
Ano?
1 kilo lang.
Oh,
Isang
Ayan, oh, lampas.
kilo lang.
Konti lang.
Lagpas na ng konti.
Konti. 150 na lang.
Ito nga, tignan mo nga.
O sige, 150 na lang.
150 nga.
Oh, yun.
Ay, ate, hindi yan 150, oh.
Diba? Wala tayong plastic.
Kamay mo na lang.
Ito.
Ayan, ayan, mali.
Ay, buli.
Ika, ito muna, kuya. Ay, sus, baka tinapakalaki ito.
Sige.
1.5.
Kilo may yan.
Ayan ako.
Wag mo kibuhi, wag mo kibuhi.